Isa sa kadalasang nagiging sanhi ng frustration o kaya naman ay pagkabigo sa marriage ay ang kaisipan na ito ay destinasyon at hindi isang paglalakbay. Meron din namang maayos ang marriage pero marami ay parang nakakaramdam ng feeling na hindi ito ang aking inaasahan. Maihahalintulad ito sa mga nagtrending na experience sa online shopping na ang dumating ay malayo sa inaasahan. Minsan ang marriage parang ganyan. May mga dating sumumpa sa harapan ng altar na ngayon ay sinusumpa na ang isa't isa. Meron parang natanso kasi may mga naglabasang ugali o gawin na hindi inaakalang taglay pala ng asawa nila. Minsan sa itsura pa lang nagkakagulatan na. Yun bang first time mo nakita na walang makeup o walang kilay? Yung iba naman sa pagtulog nagkakabukingan na. Abay, may tinatago palang ingay na kung saan-saan nagmumula. May mga nakakatawang discoveries at meron din namang mabibigat at challenging sa marriage. Mahalagang tandaan na ang marriage ay hindi isang destinasyon na kapag nakasal ka na at naligtas ka na sa kamay ng habang buhay na pagkasingle, okay na ang lahat. O kaya naman and they lived happily ever after na ang kasunod. Proseso pa din ang pagsasama at dito'y lalong mahalaga ang kapakumbabaan at ang kahandaang matuto at maging pagpapala sa isa't isa. Ang sabi ng Bible, kapag nadapa ang isa sa kanila, maitatayo siya ng kanyang kasama. Kaya nakakaawa ang taong nag-iisa at nadapa dahil walang tutulong sa kanya. Isa sa biyaya ng may kasama sa paglalakbay sa buhay na ito ay ang kaagapay sa mga pagsubok na kinakaharap. Kung iisipin mong ang pag-aasawa ay destinasyon, mahihirapan kang tanggapin ang mga imperfections at marahil nga ay laging merong frustrations at disappointments. Kung iisipin mo na ang marriage ay isang journey na kung saan ang pagkatuto at paglago ay nagpapatuloy, makikita mo na ang bawat pagsubok ay pagkakataon din upang ang inyong relasyon ay maging mas matibay at mas maayos. Sa halip na ma-frustrate sa imperfections ng kabiyak, iisipin mo ang paraan para siya'y matulungan. Sa ganoong paraan, ang marriage ninyo ay lalong lalago at titibay. Walang perpektong marriage, pero merong healthy marriage. At bahagi ng healthy marriage ay ang ating pagiging handang magpatawad, umagapay, lumago at maging pagpapala. Ang mga sangkap na ito ay kailangan sa isang matagumpay at mabiyayang pagsasama. Sa biyaya ng Diyos, ang lahat ng ito ay posible basta handa kayong mag-asawa na ang Diyos ay isali. Asa ka pa?